Ang pagpipinta noong panahon ay daan para sa tagumpay ng isang Pinoy tattoo artist sa Norway. Ito ang nagdulot ng kanyang husay sa sining ng tattoo. Ngayon, nagpapakitang gilas siya sa mundo ng sining. Noong twenty nineteen, naisip ni Jonel na magtayo ng tanyagang tattoo shop sa Sarpsborg, Norway na nag-aalok ng serbisyo para sa tattoo at piercing. Sa tattoo shop na ito, ginagawa namin ang mga estilong realism, colored, oriental, at marami pang iba. Naging malalim ang aming pagkakaibigan. Naging isa rin siya sa mga nag-apprentice at natuto sa larangan ng sining. Kailangan talaga mag-apprentice para maging artistang tattoo, para maturuan ka ng tamang talento. Sa Norway, hindi talaga available ang tamang paaralan o edukasyon. Kaya kailangan talagang matutuhan ito sa pamamagitan ng karanasan. Exciting at madaling maintindihan. Si Angelica, apprentice niya. Nagtapos ako ng artisan at arkitektura. Naging tattoo artist ako dahil sa kabastusan mula pagkabata. Sa mga katotohanan ito, ang mga Pinoy ay may kakaibang paraan sa pag-aalaga ng kanilang mga customer, siguradong mapapansin ang kanilang serbisyo. Kapag ikaw ay interesado sa ganitong negosyo o trabaho, hindi mo dapat palampasin ang mga payo na ito mula kay Jonel. Basahin ito ngayon. Walang problema, sabi niyo naman na palalawigan ko pa. Subukan niyo na lang talaga kasi mahalaga rin malaman kung para sa inyo talaga ito. Nagsisimula na ako magkaroon ng excitement. Bumili ako ng limang libong P L B rato at naglima ng semanans, kailangan ko ng mga Pilipinas mula sa France. Bilang batayan, naghihipon ako, binibili ako ng mga gamit ko ang manga. Hindi manalo si Sherwin sa France, ngunit mapabilang pa rin siya sa puso ng mga Pinoy. Tunay na kahanga-hanga ang husay ni na Jonel at Sherwin. Nangunguna sa mundo ang talentong Pinoy kasama si Bong Agustines. Abangan sa T F C News, Marco Comes, A B C B N T F C News, Saxophone, Norway.